Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys. Pag-uusapan natin ngayon, dapat na nga ba talagang magpalit ng title ang Miss Universe? Kung bakit? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko sobrang excited na kayo sa darating na Miss Universe at ilang buwan na lang ang hihintay natin, almost 1 month, di ba? So yan na, magsisimula na ang bakbakan ng mga kandidata dito sa Miss Universe. Talaga naman masasabi ko, kakaiba ang Miss Universe ngayong taon na to. Bukod doon sa sobrang dami ng magagaling na kandidata, bukod doon sa ang daming nag-over the bakod na kandidata from another pageant, and then plus nandoon din na talaga masasabi ko, ang Miss Universe this year making history. Alam nyo ba kung bakit? Dahil for the first time sa history ng Miss Universe, merong kandidata na married woman with a child. Na talaga naman masasabi ko, nakakaloka. <laughs> Dahil sila na rin mismo ang bumasag sa sarili nilang rules. Kung natatandaan natin noon, ang Miss Universe sa mga mahigpit na rules nila ay bawal ang pregnant, di ba? Yung alam mo yon, bawal yung mabuntis yung kandidata. Pero this time, hindi lang buntis, kundi married woman talaga inaccept nila. So sila ang may rules noon na bawal, ngayon binasag nila yung <laughs> sarili nilang rules. Kaya maraming naluloka sa Miss Universe ngayon dahil sa tinatawag na inclusivity. Ayan, halo-halo na ang mga kandidata dito. At hindi lang yan, talagang masasabi ko bongga ang Miss Universe this year dahil another trans woman na naman ang magko-compete ngayong taon na to dito sa competition ng Miss Universe after Angela Ponce noong 2018 na from Spain. Ngayon, eto nga, talagang kaabang-abang din ang pambato ng Netherlands dahil Kakaiba din ang kanilang <laughs> kandidata. Isang trans woman at ayun nga, marami nagsasabi na kung mukhang malakas nga tong si Ricky, di ba? Ang pangalan niya, Ricky Coley. So, talagang sabi nila, nako, talaga ang Miss Universe ngayon, kakaiba na. Sabi nga ni Gloria Diaz, para siyang circus. <laughs> O, di ba? So, yon, kahit ang ating first Miss Universe na si Gloria Diaz, hindi niya naiintindihan kung ano nga ba ang nangyayari ngayon dito sa Miss Universe. At hindi niya na daw ma-appreciate yung title ng Miss Universe. Eh, paano naman kasi lahat na lang, di ba, ipinasok na dito sa Miss Universe. Una, no height limits. Ako, para sa akin, siguro mas maganda pa rin yung ma-standard sa heights eh. Kasi importante, para alam mo yon, pag tinawag ka ng Miss Universe eh, ay nako, talagang perfect yan, di ba? And then, pangalawa, ayun nga, syempre pinasok na rin real size beauty na tinatawag. So ako naman, para sa akin, ewan ko kung ano yung motibo ba ng Miss Universe, eh, hindi ko maintindihan din eh. At sinasabi nila para daw maintindihan natin kung ano nga ba ang tinatawag na empowered woman. Hindi lang daw to beautiful woman, hindi lang daw to na dapat daw ay sexy ka, hindi lang daw dapat ay single ka, hindi to dapat na babae ka lang. Dapat kahit kanino. Pero ang tanong ko, bakit wala pang nananalong trans woman? Bakit wala pang nananalong married woman? At bakit wala pang nananalo na real size beauty? Kasi nandoon pa rin sila sa konsepto na tinatawag na Miss Universe. At saka, syempre kasi simula pa lang naman ng trans woman, kasi simula pa lang naman ng married woman, at yung mga real size beauty. So, wala pa talaga. <laughs> So, yun. Pero kasi kung iisipin mo, magpapanalo nga ba talaga sila? Or lilihis ba sila doon sa konsepto nila na Miss Universe? Kasi kung hindi, edi sana wag na lang nila ipasok. Kasi kawawa din naman yung mga kandidata na, alam mo yon, na nag-hope sa sarili nila. Pero kasi ang tingin ko naman dyan, parang inallowed nilang pumasok sa kanilang pageant para ipakita kung ano nga ba ang meron sa ganitong sitwasyon. Sa trans woman, sa married woman, sa mga real size beauty, kung ano nga ba talaga ang gusto nilang ipakita sa mundo, kung bakit sila nandiyan. So, empower, di ba, na tinatawag. Paano sila magiging empowered? Paano sila nakaka-inspired sa atin? So, yun ang gusto na maging konsepto ng Miss Universe. Kaya lang, ang problema kasi, depende na yon sa kandidata kung gaano ba siya kalakas. Kasi katulad nila si Angela Ponce, trans woman nga na nakalusot dito sa Miss Universe. Pero pagdating naman sa competition, hindi rin naman siya talaga nag-shine like a diamond star. Eh kahit naman ako, yun nakita ko siya sa personal, eh para lang naman siyang mas magaganda pa nga yung mga kandidata natin sa Pilipinas na alam mo, trans woman na masasabi ko mas empowered pa sila kaysa kay Angela Ponce. So hindi ko nakikitaan na Dapat ako ma-inspired kay Angela Ponce. Ando doon lang na parang, wow, ang galing kasi nakapasok siya bilang Miss Universe candidates. Pero after nun, ano nga ba yung ipinapakita dito ni Angela Ponce? Eh kahit din naman ako, hindi ko rin naman naintindihan kung bakit siya nandyan. Eh parang wala lang naman. At the end of the story, ang gusto lang naman daw niya ay maging part daw ng Miss Universe. Yung makasali daw siya sa Miss Universe kasi yun yung dream niya. So medyo parang kung iisipin mo, oo nga naman, ang labo nga naman. Wala na din naman siya ipapakita talaga na, alam mo yung may inspired ang lahat. Ako kasi, hindi ako against sa mga ganito. Ang gusto ko lang, sana pag pumasok kayo sa ganito, make sure lang na may inspired talaga ang mundo at makikita nila kung ano nga ba ang meron sa atin. Ayun yung akin ha. And then kahit naman sa mga married woman na tinatawag, sa totoo lang, hindi ko naiintindihan na gusto pala nila sumali sa beauty pageant. Eh bakit hindi sila kumagat doon sa Mrs. Universe? Eh may mga Mrs. Universe naman tayong pageant, di ba? So bakit hindi sila nag-join doon? Eh bakit sila nag-join dito sa Miss Universe? Because meron nga kasing tinatawag na publicity ang Miss Universe. So, kung dito ako sasali, mas makikilala yung pangalan ko, mas aangat ang pangalan ko. So, yun yung pagkakaintindi ko kung bakit sila nandiyan. Kasi, alam niyo sa totoo lang, kung talagang gusto talaga nila, dream talaga nila ang beauty pageant, andyan ang Miss Universe, Mrs. Universe. So, bakit hindi sila doon join? Eh, iisa lang naman ang ipinapakita ng pageant na to kung ano ang meron kang advocacy. So, bakit? Kasi wala masyadong publicity doon, kaya nandito tayo sa Miss Universe. By the way, kahit ano pa man ang mangyari ay talagang kahit sino ay gustong sumali dito sa Miss Universe. At ito nga, kahapon nga, pinag-uusapan nga sa social media, talagang umingay ito, no age limit. So, ako para sa akin, medyo naloka ako dito. Kasi parang, ano ba ang gustong mangyari ng Miss Universe? Pag ginawa natin to na no age limit, ibig sabihin wala na tayong control kahit sino pwede. Ito ba ay pwede na ba ang 50 years old, 60 years old? Pwede na ba ang mga lola na gustong sumali sa pageant na wala namang ginagawa? O kahit si Kun Ann, pwede na ba siya sumali sa beauty <laughs> pageant na to ng Miss Universe? So ako para sa akin, bakit tatanggalin natin yung no age limit? Hindi ba to magkakaroon ng problema? So ako para sa akin, mas maganda pa rin na magsabi kayo kung anong age lang ang pwede. Halimbawa, mas maiintindihan ko kung nag-increase kayo and 30 years old. Kasi para sa akin, Okay yun eh. Pero sasabihin mo, sumali sa pageant ang 35 years old, sumali sa pageant ang 40 years old, and then may swimsuit competition. So, ibig sabihin, in the future, tatanggalin na rin ang swimsuit competition. E di maging reality shows na lang ang Miss Universe. Palitan na natin ang title ng Miss Universe kasi nawala na yung konsepto talaga na tinatawag na Miss Universe. Ano ba talaga ang Miss Universe? Di ba? Isang dalagang dilag <laughs> na pinakamaganda sa universe. O, di ba? So, yun, eh, wala na, mawawala na yun pag sinali nyo na ang lahat dyan na kahit sino ay pwedeng sumali. Baka nga kahit 50 years old na married woman ay pwede din. So, ako medyo naguguluhan ako dito sa announcement nila. Hindi ko nga lang alam kung legit ba to na in-announce talaga ng Miss Universe or tinatalakay lang nila. Kasi para sa akin, kung ipapasok mo yung no age limit, eh talaga naman nakakaloka na. Parang wala na ba kayong maisip na iba? Eh, ang dami-dami naman pwedeng gawin. So, medyo siguro dahil sa pagiging competitive na Miss Universe, kaya nila naiisip yung mga ganito. Pero kasi, kung ganyan yung gagawin ninyo, pag sama-samahin ninyo ang lahat dyan sa competition ninyo, eh maging American Next Top Model, mga ganon. Yung parang maging reality shows na lang kayo, parang mas bongga pa. So, <laughs> yun. Tapos palitan na ninyo yung pangalan na parang Welcome to the World, ganon. Hindi na siya Miss Universe. Kasi parang, syempre, ang Miss Universe, minahal natin yan because of the beauty pageant. Yung nandoon na masasabi mo na kakaiba talaga yung mga babaeng nananalo dito dahil bukod sila sa empowered talaga sila, eh doon pa sa sinasabi na, alam mo yon na ando doon na sobrang perfect silang tignan. Kasi Miss Universe nga sila. So, kung isasali mo lang yung mga ganito para lang sa konsepto ninyo, eh parang ang pangit din naman. Parang ginamit lang natin sila para lang mapag-usapan ang Miss Universe. So, I think hindi ganun kabongga yon. Mas gusto ko pa din yung dating Miss Universe na talagang pinipili nila kung sino yung pinakamagaling at pinakamagandang babae sa buong mundo, sa universe rather, di ba? So, yon. So, ako, siguro kapag tinuloy-tuloy nila ng ganyan yan, maaaring mawala na sila sa eksena at matabunan na sila ng bagong ipinapanganak ngayon na Miss Grand. Parang doon na lang ako sa Miss Grand manonood. Charot. So, yon. Ang akin lang, hindi naman ako against. Nandoon lang ako na sana ipaintindi ng maigi ng Miss Universe kung bakit ipinapasok yung mga ganito. Yes, nandoon tayo. May tinatawag kasi tayo na Allowed naman na lahat. Pero sana magkaroon pa rin tayo ng limit. Hindi naman porket sinabi na, oh, okay na yung ganito, okay na yung ganyan, eh sige, hala, bira na lang tayo. Ando doon tayo na gusto natin makilala sa buong mundo. Nando doon na gusto natin umangat ang pangalan natin. Pero wag naman na natin sirain yung dating nakasanayan na natin na katulad na pinapanood na natin na sobrang tagal. Ito nga ang Miss Universe. Kung mga ingatan sana natin yung pangalan na tinatawag na Miss Universe. Kasi kapag tinuloy-tuloy na ninyo yan at lahat na ipinasok na ninyo dahil sa tinatawag na inclusivity, wala na. Mawawala na yung tinatawag na reserved na pangalan ng Miss Universe. Kahit nga si Gloria Diaz gusto niya nang gumive up dyan sa Miss Universe, di ba? Kasi parang siya mismo hindi niya naiintindihan kasi parang nga daw circus na ang Miss Universe. Kahit sino na lang daw pwede. Saka di ba parang sila rin ang bumabasag sa sarili nilang rules. Ano ba, Miss Universe? Nakakawindang kayo. But gusto pang mangyari ng Miss Universe, naniniwala pa rin ako na ang Miss Universe ay mananatili na doon sa konsepto nila, ang gusto pa rin nila at the end of the story, isang babaeng magaling magsalita, isang babaeng nakaka-inspired, isang babae na complete package kung tawagin, at tinatawag na talagang masasabi natin pang Miss Universe. So, yun. So, kung ano man ang pinapasok ng Miss Universe ay sana makabuti pa rin to sa titulong Miss Universe. So kayo ba guys, tingin ninyo, kung ipagpapatuloy ng Miss Universe yung ganito, dapat na nga ba silang magpalit ng pangalan? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. Oh my gosh, kahit ako naluloka ako ng bonggang-bongga. So yun, so guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Please comment below para at least malaman naman ninyo kung ano ang chika natin dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So yun guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Paalam! Thank you guys!